Good morning mga kapigi! So, eto na po yung ating blessings for today. So, actually po, mayroon po tayong inahin na naman pong nanganak noong uh, April twenty-four po yon. So, yung due date niya po is April twenty-two. So, na-delay po siya ng two days pero okay lang po yon. Dahil normal pa rin naman po. Nasa normal range pa rin po siya ng plus three minus three days ng panganganak. So, ito po mga kapigi. So, ito, kakagising ko lang. So, tiyagaan talaga mga kapigi, no? Kapag nag, ano, meron tayong babuyan business. So, nandito po ako ngayon sa duyan. So, ayan mga kapigi. Ito po, dito tayo sa duyan natutulog para at least malapit lang natin, malapit lang tayo dito sa ating inahing nanganak. So, ayan. Ika-second day niya na po ngayon na nanganak. Pero nagbabantay pa rin tayo kasi, ayan, para maiwasang merong maipit dito sa ating mga biik. Although naman po, although naman po, kung makikita nyo mga kapigi, ayan, marunong na silang bumaba sa crib nila. Marunong na din po yan silang umakyat. Actually, uh, kagabi ko lang sila tinuruan kung paano umakyat dito sa hagdan na to, papunta sa crib. So, ang tatalino po talaga ng mga biik natin. So, ang cute! <laughs> Marunong na silang umakyat mga kapigi. Nagulat nga ako kagabi kasi uh, pagsilip ko, andito na sila lahat sa loob. So, sabi ko, wow, very good. Marunong na silang umakyat. So, nakakatuwa kasi ang bilis nilang matuto talaga mga kapigi. Imagine, ika-second day old pa lang nila from panganganak sa kanila. So, ayan, marunong na talaga sila. Oh, ayan. Ayan. So, kapag ganito, mamaya, pwede na natin tong maiwan-iwan. Sisilip-silipin na lang natin. Kasi marunong na sila. And aside from that, itong si Mommy Pearl, itong nanay nila, ayan, oh, tulog na tulog. Ayan. Itong si Mommy Pearl, mga kapigi, inoobserbahan ko siya. Um, kapag tumatayo siya and kapag hihiga, maingat talaga siya. Sobrang ingat niya sa kanyang mga biik. Talagang pinapalayo niya yung mga biik niya. Mini-make sure niya na wala doon sa gilid niya or sa ilalim niya yung kanyang mga anak. So, maingat po siya. So, sa mga ganitong inahin mga kapigi, ayan, kampante na tayong iwan to mamaya. So, sisilip-silip na lang tayo mga kapigi. Kasi nga, napupuyat na rin ako mga kapigi. Ilang araw at gabi na rin tayo kasing nagbabantay. So, ayan. Pag ganito na pwede na rin naman silang maging independent, ayan, pwede na silang iwan. <laughs> Ang cute! Kahapon pala mga kapigi, nung ika twenty-four hours nila after pinanganak, nagputol na tayo ng ngipin at ng buntot nila. Ayan, pinagsabay na lang natin para isahan lang yung sakit. So, bukas, Bukas tayo mag-i-inject ng iron, ika-third day nila. So, itatry natin yung isang, um, iron na napanood ko sa isang vlog din. Effective daw kasi yon. Um, meron siyang isang halong, uh, chemical component din para daw naiiwasang magtae yung ating mga biik. So, sa next vlog ko mga kapigi, i-update ko kayo kung ano yon para ma-share ko, ma-share ko din yon sa inyo at matry nyo rin. Medyo may kamahalan nga lang siya pero try natin kung worth it. I-update ko kayo mga kapigi kung worth it ba na bumili ng ganong iron injection. So, ayan. <laughs> Siya nga pala mga kapigi, itong mga biik na to, um, fourteen heads po silang alive. So, meron po tayong isang stillbirth. Nakakapanghinayang po. Wait lang. Ayan, ganyan. Oh. Ganito yung, ganito yung kailangan nating bantayan. Yung mga naiipit-ipit. Ang paang yan ni Mami Per, mabigat yun. Kung wala tayo dito, aywan na lang. Sayang din ng isang biik. <clears throat> fourteen heads po to sila mga kapigi. So, meron tayong isang stillbirth. Sayang nga kasi mahaba pa naman sana yun at malaki. So, trinay natin yun i-revive kaso hindi na talaga siya nabuhay. And siguro ano siya, nasuffocate siya mga kapigi kasi huminga pa naman siya ng ilang seconds nung pakalabas niya. Kaso nga, naagapan ko naman na punasan agad yung ano niya, yung bibig at ilong. Kaso siguro talagang paghinga niya, pumasok diretso sa lungs yung tubig na <clears throat> nasinghot niya yun. Ayan. Update na lang tayo mga kapigi para doon sa pag-inject natin ng iron bukas. Thank you so much po sa panonood and pasensya na po kayo dahil ngayon lang na naman po tayo nakapag-update at nakapaggawa ng video dahil sobrang busy po talaga tayo mga kapigi. May mga personal matters tayong inasikaso. So sana po patuloy pa rin po kayo sa aking uh, sa pag, sa pagsuporta sa aking mga videos. Maraming maraming salamat po. Happy farming everyone!